Isang araw, pumunta rito si Representative Toby Tiangco, isinigaw niya rin ang pangalan ng Zaldy Co at nag-produce siya ng resibo. Napakahaba ng resibo. Dalawang probinsya lang, makikita mo yung pangalan ni Zaldy Co. Halos pangalan niyang nakalagay doon na proponent, thirteen point eight billion pesos. Magtataka ka dito, yung kanyang kumpanya na SunWest, wala man lang dito para umpisahan nating tanungin. Di ba kayo nagtataka kung bakit gano'n?
Bago tayo dumako sa ating uh, balita mga kabrabo, abay baka gusto nyong pindutin ang aming pinopromote, ang iPhone Pro Max, iPhone sixteen po yan, para tuloy-tuloy ang balita natin. Salamat po! Ito na ang ating Brabo Balita!
Mister D B M, puntahan natin yung unprogram na yun. Bakit nagpapasubmit kayo sa D P W H ng program? Ba't napupunta? Para saan yun?
Sir, di po kami nagpapasubmit. Sila po ang nagsasubmit ng request for uh, chargeable against the unprogrammed appropriations.
Sino nagpa, sino nagsasubmit?
Ang agency, actually, sir, uh, the agency ang nagre-request po.
Sino nga ang agency?
In this case, for flood control projects, then of course, the D P W H, Mister Chair.
Kaya nga, pero hindi naman, na, wala naman sa budget nila yon sa D P W H eh. Kayo naman ang nagmamanage nun eh, di ba?
Yes, sir.
Oh.
Sir, a special budget request, of course, is being submitted by D P W H, who is signed by, of course, the Secretary of the D P W H. We have that uh, request, Mister Chair.
Yun na nga eh. Ang sistema nga ang gusto nating korekin eh. Hindi naman mag-a-appear sa budget nila, bakit sila nagsasubmit sa inyo?
Mm-hmm.
Ba't kayo naman tinatanggap nyo? Pwede naman kasing wala na yung unprogram eh.
The nature,
Yun ang ibig ko sabihin eh.
yeah, the nature po kasi ng unprogrammed fund po is uh, during the uh, submission doon sa ano po sa N E P, wala pa po talagang list of projects. We being the N E P, or rather the unprogrammed appropriations, is a standby fund.
Alam na po namin yon. Do not preach to the choir.
Okay, sir.
Okay? Ang sinasabi po namin dito, yung sistema kasi dapat nating ayusin.
Okay, we understand.
Napakaraming mali. Ito po, napalitaw na natin. one trillion ang taba sa budget. Hindi kailangan. Cholesterol. Kasama dyan yung unprogram. Di ba?
Yes.
So ang tinatanong, pwede namang walang unprogram eh, di ba? Kasi kasama sa taba eh. Kung katawan ng tao yon, Ang pinoproteksyonan <laughs> natin sa katawan natin yung cholesterol, hindi ba? Sir?
Uh, yes, Mister Chair.
Oh.
I, and, uh, we leave that to the, uh, of course, uh, wisdom of the Congress, Mister Chair, because the, uh, of course, the N E P is being up.
Hindi nga, pabayaan mo na yun. Sinasabi ko nga, hindi naman kailangan talaga eh. Ina-address natin ang, ang mali sa sistema. Kasi, uulitin ko sa iyo, hindi man kailangan, kasi ang, ang D P W H kasi, uh, siguro, ewan ko, sa takot nila siguro, baka mamaya guluhin yung kanilang nailatag, bigyan natin ng, kailangan may allocable. Nakisama ulit tayo. Oh, may leadership na naman. Kaya po lumulobo ng lumulobo eh. Pagkat itong lumobong ito, itong one trillion na to, ang mga proponents, ang proponents po nag-aaway-away dito, alam nila lahat nila na ito'y excess. Ito ngayon ang kanilang talagang nilulusob. Ito yung ipinapark. Ito yung sinasagasa na sinasabi nila.
Mister Chair, iba po kasi naman yung nasa N E P na, na programs kaysa sa unprogrammed. So iba, iba po yung proseso, what is being proposed by the D P W H, that is with the listing at saka mayroon na nasa N E P. The unprogrammed, Mister Chair, is wala pa talagang listing yun because as it the nature of its uh, fund, it's an standby fund. So wala pa po talagang listahan po yan.
Eh, ang kaso nga, yung mga proponents, ang mga proponents, ito ang tinatarget. Hindi ba?
Okay. So in that case, Mister Chair, it's not with us, the D B M, because it's it emanates from the Congress po kung ano yung nilalagay po doon sa uh, nililipat nila sa uh, po yun.
Yun nga yung hinahanap natin, yung mga proponents. Ito, sinabi na ni Bryce, si Zaldy Co, isa sa promoter. Sinabi rin ng Discaya, lumabas din ang mga pangalan, labimpitong congressmen. Nabanggit din si Zaldy Co doon at si Speaker Martin Romualdez. Di umano, sinabit nung dalawa sa kanilang sinabi. Tama?
Yes, Mister Chair.
Isang araw, pumunta rito si Toby Tiangco, si Representative Toby Tiangco, isinigaw niya rin ang pangalan ng Zaldy Co at nag-produce siya ng resibo. Napakahaba ng resibo. Dalawang probinsya lang, makikita mo yung pangalan ni Zaldy Co. Halos pangalan niyang nakalagay doon na proponent, thirteen point eight billion pesos. Magtataka ka dito, yung kanyang kumpanya na SunWest, wala man lang dito para umpisahan nating tanungin. Di ba kayo nagtataka kung bakit gano'n? Di ko sinasabi na hindi natin tanungin kung sino-sino. Meron dyan na, anong pangalan mo? Sims ka ba? Merong, merong uh, Discaya, merong kung sino-sino. Pero yung pinaka-promotor, yung SunWest, na binabanggit ng lahat na, Di ba natin siya tatanungin? Yan ang gusto kong, ah, yan ang gusto kong ah, bigyan ng diin dito.
Yan ang ating Brabo Balita. Salamat sa panonood. Follow at subscribe at like na po kayo sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.